Naa pa kay bugas sa inyo karon?
Naay gamay.
Imuha na ning bugas ha.
Salamat.
<laughs> Ikaw may swerte ron agiana mo nga nag Ana kay para pangsudan.
Daghang salamat. Ah, salamat ha.
Oh.
<laughs>
<laughs> Yan guys, ah, mayroon kaming nadaanan na isang ah, matanda. Nay! Dali sa nay! Nay! Dali sa! Asa man kagikan?
Obra.
Nag-obra?
Hmm.
Asa man ka nag-obra?
Dihay sa ubos.
Inyo, inyo ha? Inyo hang yuta?
Dili re. Mangobra lang yan.
Kanang inadlaw? Sweldohan ka? Tagpila pong sweldo?
Sakto ra ay, tag singkwenta ra.
Asa inyong balay dapit?
Nara unahan.
Asa dapit unahan?
Dito unahan sa barangay hall.
Unahan sa barangay hall?
Mm.
Ang paingon nakauli.
Mm.
Nagdala pa kaguna. <laughs>
Oh, maguna man.
Oo.
Maguna.
Kanang kinsay pangalan nimo?
Laurencia.
Laurencia?
Oh.
Oo. Na naa pa kay bugas sa inyo karon?
Naay gamay.
Na naa pa kay mister?
Naay taon po, labi po din taon nga masakiton kay bago pa pong naayo.
Ah, mao ba? Sige, tagaan ka na mo bugas. Okay ra ka?
Aw,
Tagaan ka na mo usa ka sako.
salamat og naa man gani.
Ha?
Salamat og naa man gani.
Oo, tagaan natin, tagaan nato si nanay og bugas. Kinsa to'y pangalan nimo, nay?
Laurencia.
Laurencia, si Nanay Laurencia. Pila yung edad nimo?
Kuan, ochenta y tres.
Ochenta y tres. Nya kaya pa mangguna.
Mm. Kung unya di mag-urong ko, unsa may akong
Sige, tagaan ka na mo bugas.
ah, sige, salamat.
Oo. Asa dapit inyong balay? Sakay lang namo. Ihatod ka namo. Tagaan ka namo bugas.
Ay,
Ha?
kanang,
Ako dai si Rene Ose ug Bro Tata, ayaw lang kahadlok.
ha?
Kami tong katabang diha ila ni Helen.
Aw, ilang hilin, no?
Helen og si kuan.
Ah, sa, oh, dira dapit ilang hilin niya ang ang katong amoa dira dapit kasada kana bitang naay payag nga guba nang naay madikakaw mo nang amoa.
Silingan ra mo? Oo. Sige, sakay ari, hatod ka namo.
Ato na tud ka na mo.
Ya, hatagan po ka namo bugas.
Sige. Ay lang kadlok tay.
Ay lang kahadlok. Ya, maka makatikang ra ka ato.
Ato lang ayudahan ko nang.
Oh, ayun. Isakay natin si nanay. Ihatid natin sa bahay nila, bigyan natin ng bigas. Ah. Sakay ato, nay.
Salamat.
Oo. Ah.
Ah, si Helen, ah.
Namay namas
Hili nga kanang iyang igsuon nga kanang si.
Diba?
Oh.
Sakay natin si nanay. Ihatid natin sa bahay niya.
Agoy.
Kanang bugas mo.
Na, nay, kanang bugas imuha na.
Ay, salamat. Ay, grasya.
Oo, para. Oh.
Pagunit.
Panggunit ha.
Sige lang. Magunit naman ko do.
Uh. Oo. Sige.
Ah.
Na unsa man ako pagkibalo nga duol na imo lang tuktuka lang na Tuktuka lang sa kunan mo ha.
Oo, oo, oo. Ako lang tuktukon. Naamay, nag, naamay nagparking atra, multikab nga puti.
Ah, diha ka mo.
Ah, oh, giayo. Giayo na, kinadaot man na.
Oh.
Ah, sige ha.
Oo, sige.
Gunit lang.
Oo.
Si Nanay Laurencia. Nandoon daw sa unahan yung bahay niya. So, nandiyan sa likod si nanay. Yan. Nandoon daw sa unahan. Yan guys, ah, malayo-layo pala ang bahay ni nanay. Mula doon sa kung saan namin siya nakita, malayo-layo ang lalakarin. Ano? Oh, malayo-layo ang lalakarin, no? Yan, ngayon po ay nandyan siya sa likod. So, timing na mayroon tayong bigas. So, para kay nanay to talaga yung bigas na dala natin. Yan si nanay, nandyan sa likod.
Siguro.
Unahan ko sa barangay hall.
Ada.
Unahan pa. Asa dapit, nay? Ha? Ah, daan na bro.
Ay,
Asa dapit imong balay?
Sa balay mo na.
para dapit sa ubos dong.
Asa taage?
Ano di ana ana to sobre.
Ano ka?
Ah.
Sudlonon man.
Yan. Sige, kuyog ta sa inyo ha.
Oh, sige. Tanawa rin among bahay dito.
Asa gyud nay?
Wa pa lagi na akong bahay mo human ang taon kay pamako kag gamay wa pa man ko kadawat sa konse.
Unggoy. Untay bro, nay unggoy.
Asa dapit imong balay? Why, ero?
Wa. Muni akong muni akong bahay.
Why?
Kani muni akong bahay dong.
Ha? Ah.
Hmm.
Okay ra boss, na may video boss.
Ay.
Mga vlogger man gud ni.
Mga vlogger.
So mao din eh ang balay ni nanay din he.
Oh, mao ni taon.
Hmm.
Muni akong giayo-ayo dong kay.
Mm, sige. Oh, sige, sulod na imong bugas. Imuha na na imong bugas ha.
Salamat.
<laughs> Ikaw may swerte ron agiana mo nag <laughs> nagdalag bugas ni. Uh, oo.
Agoy.
So nana kay bugas.
Oh, salamat ha.
Isdog-isdo ato gamay.
Ah.
Uh, Yan po, si Nanay Florencia po ang mapalad ngayon <laughs> na nabigyan natin ng bigas. Nadaanan lang namin si Nanay doon naglakad. So, sinakay namin sa sasakyan namin. So, Nay, unsa may mo ikasulti ron nga <laughs> naa nakabugas man karon?
Oh, mangayo lang kog daghang salamat nga sa inyong grasya nga imong gihatag nako.
Oo. Oo. Nya, bugas mo na taga sa tigag pangsudan.
Aw, og naa ako pong dawaton.
Ah. Tagaan tigag pangsudan ha.
Ako pong dawaton. Eh, daghang salamat.
Oo. Ana kay para pangsudan.
Ah, salamat ha.
Oo. <laughs>
<laughs> Ay, Ginoo.
Uh, yan.
Sige, salamat.
Oo. <laughs> Sige, maraming salamat sa ating sponsor, Ate Paz Citizens. Maraming salamat. eighty-five na, tiguang na no? Oo.
Ang kani akong bay, mo na gina akong pangobra nga ah, makahimo ko kay nahunag naman eh.
Mm.
Na kung akong anak na.
Mm. May nalanggit kay ligon-ligon na.
Oo.
Mm. Sige, ha, dili kami magdugay ha.
Oh, salamat ha, Nining Kang.
Uh, si Nanay Florencia.
Mm. Mm.
Nakabugas siya karon. Nanapa siya para pangsudan.
Oh, salamat.
Yeah. Sige ha.
<laughs> Salamat sa inyong grasya.
<laughs> Yan guys, galing sa Loong Tabogon, uh, puntahan din natin si Nanay Mitring sa Daat uh, Sugod. Dinaanan namin si Nanay Mitring dito, may dala kaming bigas. So siguro konti na lang yung bigas niya kasi sa nakaraan twenty-five kilos na yung naibigay natin. So dagdagan natin ngayon. Nanay Mitring. Wala nang iro. Okay. Ayo.
Oh.
Nay.
Ha?
Kumusta?
Mga hapon, kumusta?
Kumusta?
Ano gapon?
Sod ko ha.
Oh, sige, sir. Ah, magtuon ka na na. Oh.
Mm.
Sige na, salamat kayo.
Yan si si Nanay Mitring. Ngayon po ay dinaanan natin si Nanay Mitring.
Oh, salamat ha.
Oh, si Nanay Mitring po mag-isa lang dito. Ah, dalaga nga gulang.
Hmm. Dalagang ulay.
Da, dalagang ulay.
Taga, kote.
Oo.
<laughs>
So nag, nagluto na si Nanay Mitring kay hapon ah.
Nag-init kog tubig.
Nag-init kag tubig.
Hmm. Ngapi na, ngapi na ta.
Oh, sa nakara <laughs> Sina lang.
<laughs>
Ah, sa nakaraan, ah, nadaanan namin dito, nabigyan namin ng bigas. Kumusta ang bigas ninyo?
Mabuti mo.
Ha?
Masarap. <laughs>
Ah, kumusta? Ga? Daghan pa?
Uh, nara oh.
Naa pa?
Ato nga.
Wala pa nahurot? Wala pa nahurot niyo bugas?
Atay akong kuan ng mais, nagpalit kog mais.
Oo. So, gisabin-sabihin na ni magmais?
Oh, sabihin-sabihin na kog mais.
Oo. Yan si Nanay Mitring. Nay, naami hihatag nimo bugas idugang. Ha?
Salamat ah.
Oo. Na, lisod kay ning lisod kay imong dalan di ani oh.
Lagi diha lang daw.
<laughs> Hmm.
Salamat sa Jolene.
Yan, ay bugas, twenty-five kilos.
Ay, ko na Jolene.
Mm-hmm. Yan, twenty-five kilos na bugas, dagdag.
Salamat. Salamat sir ha.
Uh, so, salamat ah, Ate Pa Citizens. Yan, ah, mayroon tayong twenty-five kilos dagdag bigas ni nanay kasi si nanay hindi na makapagtrabaho.
Oh, dito.
Ah, P W D, ate, ah, paa ni nanay, kawawa.
Naglakaw.
Oh, so, okay ra ka dire.
Oh, okay na.
Oo. So na kay bugas.
Se.
Tagaan puti ka para palit og isda. Ha?
Tawag sa tayo. Oh, sige, sige, salamat.
Uh, mayroong one thousand, ha? Para palit og isda. Ha?
<laughs> Salamat.
<laughs> Oo. Yan, uh, mayroong twenty-five kilos, twenty-five kilos, yan, mayroong pang, pambili ng isda ni nanay.
Salamat sa inyo.
Oo.
Pasalamat ko. Tagaan ko grasya.
<laughs> Oo.
<laughs> Salamat sa inyo, sir.
Oo. Oh, walay sapayan.
Sa imong kauban.
Oo. Uh, malapit nang magabi, mahinahinay na lang ni.
Oh, sige, salamat to.
Ha?
Ayo, ayo lang.
Uh, sige.
Oh, sige.
Si Nanay Mitring, Nanay Gracia ron. Uh, salamat Ate Pa Citizens, Ate Pa Citizens, maraming salamat po. Sige na ha.
Oh, sige, salamat, sir.
Oh, uh, ang bugas nimo diha lang na.
Ha? Salamat nino tanan. O, di, ako para sa akong apo.
Ah, ipaalsa lang nimo si mga apo.
Oh.
Sige, ari sa mi ha.
Oh, sige, salamat, sir.
Mm.